Good morning, mga lods. Ano yung ginawa ko kahapon na bed frame. Yung sukat nito is 1.2 at saka 2.2 yung haba. Ang dito, yung may offset na yan, alanganin yan sa ano eh, sa poste. Kasi ang dimension nito, ano siya, saktong-sakto lang sa ano, sa wall to wall ng kwarto. Saka yung ginamit kong materyales, yung pinaka-frame ko, gilid niya is 2x2 na tubular. So yung mga sa gitna niya, 1x1 lang. Yan, nilagyan ko sa gitna yan para extra support siya, para matibay. So, full weld ko na lang. Kahapon umpisahan ko na to. Patuloy na ng full weld. Saka baliktarin siya. Katapos full weld, yung railing sa gilid na lang. Sa yung pagkakabitan nito, mga idol, ano siya, wall to wall. Maglagay na ako ng angle bar na bracket sa gilid para may sabitan siya. Good morning, mga idol.